Publiko patuloy na pinaalalahanan sa masinop na paggamit ng tubig. Ito'y sa harap na rin ng patuloy na pagbaba ng lebel ng supply ng tubig sa Angat Dam. Si Clazel Pradilla sa detalye.
Napapadalas ang paliligo ni Lola Marisa ngayong mainit at maalinsangan ang panahon.
Twice a day. Paligo. Mainit eh. Eh, high blood ako eh. Hindi ako lang mainitan.
Pero teka, kahit pa mainit ang panahon, babala ng mga otoridad, lalong dapat maghinay-hinay sa paggamit ng tubig ngayong umiiral ang El Nino. Patuloy kasing bumababa ang lebel ng tubig sa Angat Dam na nagsusuplay ng tubig sa Metro Manila at mga katabing probinsya. Mula 214 meters noong Enero, nasa 201.48 meters ang water level ng Angat Dam. Mas mababa ito sa 212 meters na normal water level. Kaya panawagan ng National Water Resources Board maging masinop sa paggamit ng tubig.
We are erring at the side of caution. Sinasabi nga po natin na kailangan nating mag-conserve ng tubig sa ngayon. Nakikita po natin walang-wala, napakalakas po ng El Nino. So tinitignan po namin mabuti at talagang ipipresenta namin sa board na dapat ma-approve yan sa mas mababang allocation.
Sa kabila nito, napagdesisyon na na ipako sa 50 cubic meters per second ang water allocation sa Metro Manila sa unang 2 linggo ng Abril. Pero sabi ni Environment Undersecretary Primo David ng Water Resources Management Office ng DENR, posible itong bawasan at ilagay sa 48 CMS simula April 16. Ayon sa MWSS na siyang namamahala sa Maynilad at Manila Water, posibleng magdulot ng water service interruptions ang pagbawas ng water allocation.
One of the impact will be yung there will be areas po, no, sa Maynila na magkakaroon po ng less than 12 hours na interruptions, but yung mga interruptions po na yun will be limited lamang po during the night time.
Pag nagkataon, sapul dito ang karinderya ni Janet.
Nagpe-prepare na po tayo ng pagkain, kinabukasan, yung mga ganun. Kailangan tayo magtipid tapos maglalagay tayo sa mga balde para panghugas kung sakali.
Gagawa rin ng system adjustment ang Maynilad at Manila Water gaya ng pagbawas ng water pressure sa mga linya ng tubig. Pero ang impact ng mas mababang water allocation nakadepende pa rin sa demand, kaya hinihikayat ang publiko na magtipid sa tubig.
Ang iniwasan po kasi natin, Ms. Kai, is yung bumagsak po yung ating elevation hanggang 180 meters or lower. Kasi pagdating po kasi ng 180 meter ay talaga pong minimal na lamang po yung maibibigay ng ating Angat Dam sa irrigation.
Sa selebrasyon ng World Water Day, ibinida ng Environment Department at ang Quezon City LGU ang pagtatayo ng mga rain harvesting facility na sumasahod ng tubig ulan.
Para pwede natin i-recycle ang water resources natin, magamit pa para sa ibang mga pamamaraan at hindi ito masayang.
Sa ngayon, nasa 119 na ang rain harvesting facility sa mga paaralan sa Quezon City. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.